Former Senate President maaring makulong ng isa, dalawa o 6 na taon. Ayon sa COMELEC, mga kababayan ko. Ano nga ba ang dahilan nito, mga kababayan ko? Please watch this video and please don't forget to follow, like, comment, share, and subscribe, mga kababayan.
1 hanggang 6 na taong pagkakakulong o perpetual disqualification sa anumang posisyon sa gobyerno. Posibleng kaharapin yan ni Senador Chiz Escudero
Ayun, kaya naman pala.
sakaling mapatunayang siya ay lumabag sa Omnibus Election Code dahil sa kanyang pagtanggap ng campaign donation mula sa isang kontratista.
Ayan na. Ako po.
Narito ang agenda report ni Joash Malimban.
Ayan na. Matindi to. Jesus, mukhang kakarmahin ata, mga kababayan. Bakit, mga kababayan? Kaya pala todo kabig na to kay Vice President. Todo dikit na pala ngayon. Kasi bakit? May problema, mga kababayan. Eto, oh.
Bukod sa mga investigasyon sa Senado, Kamara, Department of Justice at Independent Commission for Infrastructure, posible ring maharap sa isang kasong kriminal si Senator Francis Chiz Escudero sa Commission on Elections.
Aray ko. Yari dito si Chiz, mga kababayan ko. Kasi ito sabi nga nila, ayaw nila palitan yung Constitution. Pero based on the Constitution, bawal tumanggap ng anumang donasyon ang isang tumatakbong senador or sino ang senador, mga kababayan ko, o kahit sino pang politiko sa mga kontratista. If we say kontratista, mga taong kumukuha ng budget or kumukuha ng tawag nito ng kontrata sa loob ng gobyerno, eh bawal eh. Eh kita nyo mga kababayan ko, yan ang ginagawa nito ngayon ni Chiz, mga kababayan ko. I think hindi lang si Chiz Escudero dapat ang panagutin. Lahat. Kasi lahat merong donasyon, mga kababayan ko, na nakukuha. Oh, ito. Oh.
Sa pinakahuling update kasi ng investigasyon ng poll body, sinabi ni COMELEC Chairman George Garcia na tapos na ang pagdinig kay Lawrence Lubiano.
Ah, sample. Mauuna pala to si Chiz. May susunod pa dito, mga kababayan.
Si Lubiano ang may-ari ng Centerways Construction and Development Incorporated
So, ito pala si Lubiano, yung nag-donate ng 30 million kay...
na umaming nag-donate ng 30 million pesos sa senatorial campaign ni Escudero noong 2022.
Ayun, nakalaman naman pala.
Ayon kay Chairman Garcia, susulat na sila kay Escudero para pagpaliwanagin sa kanyang naging pagtanggap ng donasyon.
Bakit pagpapaliwanagin nyo pa? Kitang-kita nyo naman. Eh, well, meron tayong due process eh. Oh, like the COMELEC chairman said, there's a due process.
Labag daw kasi ito sa Section 95 ng Omnibus Election Code.
Ayan. Kung ito hamon ko kay COMELEC chairman ito. Kung may mga gobernador kayo na pababa, naaalala nyo si ER, pinababa ng COMELEC dahil sa paggamit ng overspending. Ito mga kababayan, mga kapatid, may nag-donate. Bawal din to. Sana panagutin nyo rin.